Ano kaya ang itsura ng bansang gusto kong puntahan? Katulad din kaya ito ng Pilipinas? Gaano kaya ito kalayo? Naku, di ko pa alam kung anong gagawin bago umalis at pagdating sa ibang bansa. Hmm, ano kaya ang tamang pananamit? Ano kaya ang mga pagkain doon? Baka mamiss ko ang kanin at adobo. Kung aalis ako sa Pilipinas, kailangan ko bang mag-aral ng bagong salita bukod sa English? Eh magkano naman kaya ang katumbas sa piso ng isang buwang sahod ko? Paano kapag nagkaroon ako ng problema? Saan kaya ako maaaring humingi ng tulong? Alam ko na kung ano ang kailangan para maging household worker sa ibang bansa. Pero marami pa rin tanong sa isip ko eh. Isang hakbang na lang para mabuo ang desisyon ko. Meron pa akong dapat alamin. Ang country profile.